Hindi na muna pagmumultahin ng Land Transportation Office o L T O mga late sa pag-renew ng driver's license at rehistro ng sasakyan apektado ng mga pagbaha. At ramdam naman ng publiko ang epekto ng pagpapalawak sa mga drainage system sa pangunguna ng M M D A, Transportation Department at Quezon City L G U. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer.
Bilang isang negosyante, malaking pasakit para kay Saida ang madalas na pagbaha sa bahagi ng ginagawang M R T seven Batasan Station sa Commonwealth Avenue tuwing malakas ang pag-ulan. Hindi birong epekto nito sa kanyang kita, lalo na't sa kanyang maliit na tindahan kinukuha ang pang-araw-araw na gastusin.
Malaki po kasi walang bumibili sa amin. Saka walang nakakadaan. Lalo na po yung mga sasakyan, hindi na po yan nakakadaan.
Kaya ikinatuwa ni Saida ang ginawang hakbang ng M M D A, D P W H, D O T R at ng pamahalaang lungsod ng Quezon City na palawakin ang drainage system sa lugar. Ayon sa M M D A, isa sa mga pangunahing sanhi ng pagbaha ay ang dating lagusan ng tubig na may sukat lamang na one square foot. Ito ang naging bottleneck sa pag-agos ng tubig baha sa kasagsagan ng habagat. Bilang solusyon, gumawa ang mga otoridad ng dalawang panibagong inlet na may sukat na two meters by three meters bawat isa. Nilagyan ito ng steel grates na pansamantalang sasalain ng basura at debris upang hindi makabara sa daluyan ng tubig. Pero papalitan ito ng mas matibay na grates na kayang bigat ng mga sasakyan kabilang ang mga truck. Kumpiyansa ang M M D A na malaking tulong ang bagong inlets upang mabawasan o tuluyang maiwasan ang pagbaha sa lugar tuwing bubuhos ang malalakas na ulan.
Ino-observe po natin yan uh, kung magiging efficient na sa um, darating, kung may darating na malakas na pag-ulan. At ganoon din, nag-standby tayo doon ng mobile pump kasi nga narangan na isang poste yung major outlet doon.
Samantala, may ginawa ring kahalintulad na mitigating measure ang M M D A sa Maynila, partikular sa bahagi ng Padre Faura.
Lagyan na lang din namin muna ng mobile pump para mapump out yung tubig mula sa Padre Faura papunta sa Manila Bay, bypassing um, yung Dolomite para wag po siyang masira.
Magpapatupad naman ang Land Transportation Office ng palugit sa mga penalty para sa late na pagre-renew ng driver's license at vehicle registration bunsod ng epekto ng bagyo at habagat. Partikular dito ang weekly surcharge na sana ipatutupad mula July twenty-one hanggang July twenty-five. Kasabay nito, pinalawig din ang bisa ng mga lisensya at registration documents na napaso na sa nasabing petsa hanggang August eight. Saklaw din ito ang mga motor vehicle at motorsiklo na nabili sa pagitan ng July twenty-one hanggang July twenty-five. Ang mga sales invoice ng mga bagong sasakyan ay uurong ang petsa sa August eight upang hindi makakuha ng penalty sa late registration. Pinalawig din ng L T O ang karaniwang fifteen days sa palugit para sa mga traffic violation case na na-issue mula July twenty-one hanggang July twenty-five. May hanggang August eight na rin ang mga motorista upang ayusin ang kanilang mga paglabag at magbayad ng kaukulang multa. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.